Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, pinagawa ko na yung mga ilaw na in-order ko sa Shopee. Tignan natin kung maganda. Ito, pinagawa ko na sa mga electrical. Yung mga galing na electrical dito sa uh, Guagua. Ayan. Ayan, ito yung in-order natin sa Shopee. Ayan, oh. Ayan, tignan natin yung mga flasher. Ito, ito yung flasher. Tignan natin yung flasher. Ipa-flasher natin. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, paki-subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito. Ito yung ano natin, flasher, oh. Ayan. In-order natin sa Shopee yan. Tsaka ito. Ayan, oh. Parang dancing light. Ayan. Ito, kahit wala kang ano, pwede ito. Relay. Automatic na may relay to. Ito naman kaliwa. Tignan natin itong kaliwa. Ayan. Oh. Pogi na naman yung jeep natin. Yan. Order na kayo sa Shopee. Mura lang to sa Shopee. Ayan, oh. Kahit uh, ano, kahit araw, makikita talaga yung ano natin, yung mga flasher. Tsaka yung mga stoplight. Ginawa natin ng stoplight to. Yan. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, paki-subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, bago yung ilaw natin na in-order natin sa Shopee. Ito po si Todo Pasa Drive. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive.